Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Magsisimula ang kwento natin ngayon sa bansang Slovakia na makikita sa sentro ng Europa. Ang bansang ito ay halos kasing laki ng kalahati ng New York State sa Estados Unidos at kahit hindi kalakihan ang Slovakia, ay tahanan ito ng halos limang milyong tao base sa census na ginawa noong two thousand twenty-one. At dito din isinilang noong May twenty-five, nineteen ninety si Majka Kukukova. Siya ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang na sina Danka at Lubomir. Simula nang siya'y bata, si Majka ay mahilig magpakuha ng kanyang litrato dahil bata pa lamang ay pangarap na nito ang maging modelo. Nang siya ay nagdalaga, naging parte siya ng mga fashion shows at iba't ibang mga photoshoots. Dito siya nadiskubre bilang isang bikini model para sa mga sikat na magazine sa kanilang bansa. At kahit hindi problema para sa kanya ang makakuha ng trabaho sa kanilang lugar, para kay Majka ay mas marami siya makukuhang oportunidad sa ibang bansa. Kaya noong siya ay labing walong taong gulang, nagdesisyon siya na lumipat sa England para makakuha siya ng mas magandang trabaho at oportunidad para maging isang modelo. Si Majka ay tumira sa Bristol sa Inglaterra. Ang syudad na ito ay isang maunlad na lugar at tirahan ng mahigit apat na daang libong tao. Nakakuha siya ng mga trabaho bilang isang modelo pero sa dismaya niya ay hindi ito malalaking proyekto taliwas sa kanyang inaasahan. Dahil dito ay napilitan siya magdagdag ng ibang trabaho para mabuhay. Ilan sa mga trabaho na kanyang pinasok ay ang tagalinis ng mga kwarto sa hotel, tagaluto at tagabenta ng mga produkto para mabayaran ang kanyang mga bayarin. Ang buhay sa Bristol ay hindi naging madali para kay Majka. At sa pagdaan ng mga taon, ang kanyang pangarap para maging isang sikat na modelo ay tila hindi na niya makukuha. Pero nag-iba ang lahat noong two thousand twelve. Nakilala ni Majka ang isang lalaki na nagngangalang Andrew. Si Andrew Bush ay tinatawag na Andy ng mga taong malalapit sa kanya pero sa mundo ng negosyo, siya ay tinatawag na King of Bling. Siya ay isang milyonaryo na nagmamay-ari ng iba't ibang mga jewelry stores. Ang kanilang relasyon ay nagbigay ng malaking ginhawa sa buhay ni Majka. Si Andrew ay kilala na mahilig sa iba't ibang mga babae pero nang makilala niya si Majka ay naging matino ito. Sila ay nagsama sa isang mansyon na may limang kwarto at ang mansyon na ito ay nagkakahalaga ng halos isang milyong euros o mahigit fifty-nine million pesos.
Ang mansyon ay makikita sa isang liblib na lugar sa Wales. Si Andrew ay nagmamay-ari ng apat na negosyo at tatlo dito ay trading companies. Bukod sa mansyon niya sa Wales ay nagmamay-ari din siya ng iba't ibang mga bahay sa England at iba't ibang uri ng mga luxurious cars tulad ng Ferrari, Lamborghini at isang Hummer. Ang unang asawa ni Andy ay isang journalist na si Samantha Mason at ang kanilang pagsasama ay nagbunga at ipinanganak ni Samantha ang kanilang nag-iisang anak na si Ellie Bush. Pagkatapos ng kanilang divorce ay dito na nagsimula makipagrelasyon si Andy sa mga babae na mas bata sa kanya. At noong two thousand twelve, dito niya nakilala si Myka. Binigyan ni Andrew ng trabaho si Myka sa isa sa kanyang mga jewelry store. Ayon sa anak ni Andy na si Ellie, mahal na mahal ng kanyang ama si Myka. Lagi nitong binibigyan ng mga mamahaling regalo si Myka at mahilig din magbiyahe ang dalawa sa iba't ibang mga lugar sa Europa. Sinabi din ni Ellie na dahil maganda ang mukha at hubog ng katawan ni Myka, ay lagi itong nakakakuha ng atensyon mula sa ibang mga tao na hindi naman ipinag-aalala ng kanyang ama dahil gustong-gusto din nito ang atensyon na kanyang nakukuha. At katulad ng aking binabanggit sa mga dating kaso na na-cover ko na, ang malaperpekto nilang relasyon na makikita sa social media ay hindi totoo. Nagsimula ang gulo sa kanilang relasyon nang si Myka ay naging seloso at naging paranoid kung nasaan si Andy. Gusto niya na laging makita kung nasaan at ano ang ginagawa nito. Pati ang cellphone at laptop nito ay kinukumpiska niya dahil napaparaning siya na nagsisimula na naman ang pambababae nito. Hindi nagtagal ang simpleng pagsiselos ay lumala at naging possessive si Myka sa punto na nagiging bayolente ito. Ilan sa mga tao na malalapit sa dalawa ang nag-report na nakita nila ang pagiging bayolente ni Myka. Isa sa mga kapatid ni Andrew na si Rachel ang nagbahagi ng isang insidente na nangyari sa loob ng isang mall. Nasa kalagitnaan sila ng isang pamamili nang nagsimulang tumanggi si Andrew na bilhin ang mga bag na gusto ni Myka. Dahil dito, nagsisigaw ito sa loob ng mall at itinapon ang mga bag sa harap ng mga salesman. Matapos ang insidente, sinabihan ni Rachel si Andrew na nag-aalala siya sa ugali ni Myka. Pero dahil sa mahal na mahal ni Andrew ang modelo, ay naniniwala ito na magbabago pa ang dalaga. Pero ang ugali ng dalaga ay lalo pang lumala. Maraming beses na nasira ang laptop ni Andrew dahil lagi itong itinatapon ni Myka sa lababo pag nag-aaway sila. Napapansin din nila na laging nagsisinungaling si Myka na siya ay naaksidente, pero malalaman nila na ang lahat ay kasinungalingan lamang.
Pati ang relasyon ni Andrew sa kanyang anak na si Ellie ay pinagseselosan din ng modelo. Kaya para mapakalma niya si Micah ay kinailangan ni Ellie na umalis at hindi gaanong dumalaw sa kanyang ama. Bukod dito ay ayaw din ni Micah na makakita ng mga litrato ng mga kapamilya ni Andrew sa loob ng mansyon, kaya isang araw ay tinanggal niya ang lahat ng litrato sa buong bahay. At ang pangyayaring ito ang nagtulak kay Andrew na mag-isip tungkol sa kanilang relasyon. Napagtanto niya na ang babae na sweet at mapagmahal na kanyang nakilala dati ay nagbago na. Noong September two thousand thirteen, isang pangyayari ang nagtulak kay Andrew na tuldukan ang kanilang relasyon. Ayon sa kanya, umuwi siya sa kanilang bahay at natagpuan niya si Micah na nakaposas at nakapatong sa mukha nito ang isang unan. Sinabi nito na pumasok sa kanilang bahay ang mga hindi kilalang mga kalalakihan at pinagtulungan siya ng mga ito na pusasan. Pagkatapos ay nagnakaw ang mga ito. Agad tumawag ng pulis si Andrew pero matapos ang masusing investigasyon sa loob at labas ng bahay ay wala silang nakitang ebidensya na magpapatotoo na merong krimen na nangyari. Pagkatapos ng insidente ay malaki ang suspetsa ng pamilya ni Andrew na ito ay isa na naman sa mga kasinungalingan ni Micah para pigilan si Andrew na hiwalayan siya nito at umalis papuntang Middle East para sa kanyang trabaho. Dahil isa sa mga gamit na kinuha ng mga kawatan ay ang passport ni Andrew. Hindi nagtagal ay inamin ni Micah kay Andrew na walang nangyaring pagnanakaw dahil siya ang may pasimuno sa pagkawala ng passport nito dahil ayaw niyang umalis ang milyonaryo sa kanyang business trip. Ayon sa kanya, nahihirapan siyang makatulog at sobra siyang nalulungkot pag siya ay naiiwang mag-isa sa bahay. Pero isang buwan pagkatapos ng di umanong pagnanakaw, ang magkasintahan ay tuluyan nang naghiwalay. Nang sila ay maghiwalay, nagtangka pa si Micah na suyuin si Andrew para makipagbalikan sa kanya ang milyonaryo. Nagpost siya sa YouTube ng iba't ibang mga litrato at videos pero ang kanyang effort para makuha ulit ang atensyon ni Andrew ay binaliwala lamang ng milyonaryo. Tinangka ni Micah na kausapin ito pero talagang ayaw na nitong makipagbalikan sa kanya. At dahil sa pagkabigo niya sa pag-ibig, napansin ng mga kaibigan ni Micah na hindi na ito pumapasok sa kanyang trabaho at nagkukulong ito sa kanyang kwarto. Sa sumunod na mga linggo, matindi ang pamimilit na ginagawa ni Micah para makausap si Andrew, kaya hindi na ito nakapagpigil at inireport ni Andrew si Micah sa pulis. At dahil sa napatunayan niyang delikado siya kay Micah, ay binigyan siya ng restraining order laban sa modelo.
Pagkatapos nilang maghiwalay, bumalik sa Slovakia si Micah at doon siya nagtrabaho. Dito na rin niya nakilala ang kanyang bagong kasintahan na si Peter Kucharik. Si Peter ay isang bodybuilder na nagtatrabaho bilang isang security guard. At ang buhay ni Micah ay parang bumabalik na sa normal. Maging ang mga tao ay nagsabi na lalo pang gumanda ang modelo. Pero ang hindi nila alam ay sa likod ng kagandahan ni Micah, ang estado ng kanyang isipan ay nababalot ng kadiliman. Kahit siya ay nasa Slovakia na, sa pagdaan ng mga araw ang kanyang obsesyon sa milyonaryo ay palala ng palala. Noong December twenty-five, two thousand thirteen, nakilala ni Andrew si Maria Koroteva na isang Russian student na nagtatrabaho sa isang coffee shop sa England. Siya ay nag-aaral ng kursong Human Resources sa University of the West of England. Agad nagkamabutihan ng dalawa at dahil sa may bago ng karelasyon si Andrew, ito ang patunay na wala na talagang balak na makipagbalikan ito kay Micah. Ang dalawa ay nagpost ng iba't ibang mga litrato sa social media na agad namang ikinagalit at pinagselosan ni Micah na nasa Slovakia. Napuno ng matinding galit at selos ang isip ng modelo at siya ay nagsimula magplano na isinakatuparan niya noong April two thousand fourteen. Nang malaman ni Micah na pupunta si Andrew sa Spain kasama ang bago nitong kasintahan ay nag-book din siya ng flight at bumiyahe din siya patungong Spain. Nag-book siya ng isang hotel malapit sa villa na pagmamayari ni Andrew kung saan matuloy din ang magkasintahan. Pumasok si Micah sa loob ng villa ni Andrew gamit ang kopya ng susi na ibinigay sa kanya nito nang sila ay magkarelasyon pa. Noong madaling araw ng April fifteen, two thousand fourteen, dumating sina Andrew at Maria sa Spain at bumiyahe sila sa villa. Pero ang hindi alam ng dalawa ay nasa loob na pala si Micah na naghihintay sa kanila. Ayon kay Maria, alam niya na may mali nang buksan ni Andrew ang ilaw dahil bumulaga sa kanila ang mga magulong gamit at nagkalat na mga damit. Ayon sa salaysay ni Maria, sinundan niya si Andrew sa loob ng villa at nakita nila ang isang maleta sa sahig na naglalaman ng high heels. Makalipas ang ilang minuto, ginamit niya ang hagdan para pumunta sa isang kwarto pero sa gulat niya ay nakita niya si Micah. Inilarawan niya na tulala ito at hindi nakibo. Sa kanyang gulat, agad siyang tumakbo at sumigaw palabas ng villa at bumalik siya sa sasakyan ni Andrew sa labas. Pagkatapos ng ilang minuto, lumabas si Andrew at sinabi sa kanya na huwag siyang mag-alala at kailangan niyang tumawag ng pulis. Pero pagtingin niya sa kanyang cellphone ay wala itong battery. At dahil sa akala niya na mariresolba ni Andrew ang pangyayari, ay hindi siya nagmadaling i-charge ang kanyang cellphone.
Pagkatapos ng tatlong minuto, nakarinig siya ng tatlong putok ng baril. Lumabas sa investigasyon na binaril ni Micah si Andrew ng tatlong beses gamit ang isang revolver. Tinamaan si Andrew sa kanyang braso at meron siyang dalawang tama ng baril sa kanyang ulo na agad niyang ikinamatay. Inilagay ni Micah ang baril sa kamay nito para palabasin na nagpakamatay ito. Pagkatapos ay ninakaw niya ang relo ng milyonaryo. Ayon sa investigasyon ay akala ni Maria na ang mga putok ay mga tunog na nanggagaling sa mga gamit na inihahagis ng dalawa sa loob ng villa. Pero ang hindi niya alam, ang milyonaryo niyang boyfriend ay patay na pala. Bago pa siya makapag-isip kung papasok ba siya sa villa o hihingi ng tulong, ay agad lumabas si Micah sa villa at tinakot siya nito para lumabas sa sasakyan ni Andrew. Umalis si Micah gamit ang sasakyan at siya naman ay nagtangkang pumasok sa villa pero ito ay nakalock. Tinawag niya si Andrew paulit-ulit pero hindi ito nasagot. Nang makakita siya ng sakit sa labas ay chinarge niya ang kanyang cellphone at dito na niya tinawagan ang kapatid ni Andrew na si Rachel at mga kapulisan. Agad dumating ang mga pulis pero nahirapan silang makapasok sa loob dahil sa matinding door lock system. Inabot sila ng tatlong oras para makapasok sa bahay na kinailangan pa nila na humingi ng tulong sa kanilang fire department dahil sa napakatinding door lock system nito na ginawa para protektahan ang buong bahay sa mga masasamang loob. Sa loob ay nakita nila ang walang buhay ng katawan ni Andrew na may tama ng tatlong bala ng baril. Nakita din nila na ang baril na ginamit sa pagpatay dito ay nasa kamay pa ng negosyante. Ilang kilometro naman ang layo mula sa villa ay nakita ng mga imbestigador ang sasakyan ni Andrew na inabandona ni Micah. Tinawagan ni Micah ang kanyang boyfriend na si Peter para humingi ng tulong at hindi ito nagdalawang isip at agad itong lumipad patungong Madrid, Spain. Nang sila ay magkita ay nagbiyahe sila ng tatlong araw mula Spain hanggang makarating sila sa Slovakia. Agad nag-issue ng warrant of arrest ang mga kapulisan sa Spain laban kay Micah at pagkatapos ng ilang araw ay nagdesisyon ang modelo na sumuko sa pinakamalapit na police station sa kanilang bahay sa Slovakia. Hindi nagtagal ay na-extradite siya at naibalik sa Spain para litisin. Ayon sa kanyang salaysay, sinabi niya sa mga otoridad na siya ay nagdadalang tao at ang ama ay si Andrew. Nagdesisyon siya na pumunta at sundan ang negosyante sa Spain para sabihin dito ang magandang balita, pero ayon sa kanya, sa halip na maging masaya ito ay nagalit ang negosyante at sinimulan siyang saktan nito.
Pero pinabulaanan ng mga otoridad ang kanyang salaysay dahil pagkatapos maisagawa ang pregnancy test, siya ay lumabas na hindi buntis. Nang hindi siya paniwalaan ng mga imbestigador tungkol sa kanyang pagbubuntis, sinabi ni Myka na siya ay inaabuso ni Andrew habang sila ay magkarelasyon, kaya gumanti at ipinagtanggol lamang niya ang kanyang sarili. Idinaan siya sa isang physical examination at lumabas na ang mga galos at pasa ng modelo ay bago pa lamang. Nang tiningnan nila ang record ng bago niyang kasintahan na si Peter, ito ay may record na pala sa Slovakia ng pananakit sa babae. Kaya ang hinala ng mga imbestigador, si Peter ang nananakit sa modelo at hindi si Andrew. Sa loob ng dalawang taon ay tiningnan at inimbestigahan ng mga kapulisan ang anggulo na nagpakamatay si Andrew. Pero agad nila itong isinantabi dahil ang resulta ng forensic ballistics ay lumalabas na ang trajectory ng mga bala ay salungat sa ideya na nagpakamatay ito. Napatunayan din na walang gunpowder sa kamay ni Andrew. Ang posisyon din ng tama nito sa ulo ay imposibleng magawa ng isang tao na nagpakamatay. At ang lalong nagpatatag sa kaso laban kay Myka ay nakita sa record na ang modelo ang bumili ng baril na ginamit sa pagpatay kay Andrew. Nagsimula ang paglilitis noong May two thousand sixteen at dahil sa estado ng buhay ng biktima ay dinagsa at iba't ibang mga news outlet ang nag-cover ng paglilitis. Idiniin ng prosekusyon na si Myka ay nadismaya nang natapos ang halos dalawang taon nilang relasyon ng milyonaryong negosyante. At lalo itong nagalit nang malaman na meron na agad itong babae na ipinalit sa kanya. Ang bagong nobya ni Andrew na si Maria ay tumestigo at sinabi niya na kaya natunton ni Myka ang mga galaw ni Andrew ay dahil sa isang app na tinatawag na Find Friends. Ang app na ito ay available sa parehong App Store at Play Store. Ang layunin ng app na ito ay para makatulong sa mga kaibigan at kapamilya ng isang tao para makita ang lokasyon nito. Ito ay karaniwang ginagamit ng mga hikers para kung maligaw man sila ay madali silang mahanap. Ayon kay Maria ay nakita niya sa cellphone ni Andrew na naka-install ito nang sila ay magsimula mag-date. Pero dahil sa si Andrew ay hindi gaanong masyadong pinagtutuunan ng pansin kung anong mga app ang nasa kanyang cellphone, ay hindi ito napansin ng negosyante. Nang tiningnan ng mga imbestigador ang impormasyon na ginamit sa pag-register sa app, lumalabas na ito ay email address ni Myka. Napatunayan din na ang modelo ang nag-install ng app nang sila ay magkarelasyon pa para mas madali nitong malaman ang kinaroroonan ni Andrew.
Sa depensa naman ni Mica ay sinabi nito na pinoprotektahan niya lang ang kanyang sarili. Sa kanyang salaysay, sinabi nito na pinagbantaan, sinaktan at tinutukan siya ng baril ng milyonaryo. At para maipagtanggol niya ang kanyang sarili, ay inagaw niya ang baril mula sa kamay nito at binaril niya ang dating kasintahan. Pero inilaban at pinagdiinan ng prosekusyon na si Mica ay isang obsessed at immature. Sinabi ng abogado sa mga jurors na kahit isang beses ay hindi inabuso ni Andrew ang modelo. Bagkus ang modelo ang tanging agresibo sa sitwasyon dahil desperado ito na makuha ulit ang atensyon ng milyonaryo. Pagkatapos ng apat na araw na deliberasyon ng mga jurors, pinatawan si Mica ng labing limang taon na pagkakakulong para sa pagpatay kay Andrew. Bukod sa kaparusahan na ito ay iniutos din ng judge na bayaran ni Mica ang anak ni Andrew na si Ellie ng one hundred twenty-two thousand euros o seven point two million pesos. At ang kapatid ni Andrew na si Rachel ng thirty thousand euros o one point seven million pesos para sa danyos sa nangyari kay Andrew. Ayon sa salaysay ng judge, naniniwala siya na ang krimen na nangyari ay matatawag na crime of passion. Sinabi niya na ang parusa na kanyang ibinigay ay base sa batas dahil walang criminal record si Mica bago ang pagpaslang sa negosyante. Humingi siya ng tawad sa mga nanlulumong kamag-anak at kapamilya ni Andrew dahil ayon sa batas ay yun lamang ang kaya niyang ipataw na parusa sa modelo. Pagkatapos ng paglilitis, hindi napigilan ng abogado ng pamilya ni Andrew na batikusin ang judge sa desisyon nito. Ayon sa kanya, masyadong mababa ang labing limang taon at sinabi niya na mabait ang judge kay Mica dahil nagagandahan ito sa modelo. Idinagdag niya na masaya ang pamilya ni Andrew sa guilty verdict pero inaasahan nila na mabibigyan ito ng hindi bababa sa dalawampung taon na pagkakakulong. Pagkatapos maibaba ang hatol kay Mica, ang dating asawa ni Andrew ay hindi mapigilan na sabihin ang kanyang sama ng loob sa nangyari at hatol sa modelo. Ang nag-iisang anak naman ni Andrew na si Ellie ay dinalaw ang puntod ng kanyang ama at sinabi na gagawin niya ang lahat para maging proud ito sa kanya. Ayon naman sa isa sa mga malalapit na kaibigan ni Peter, ang binata ay mahal na mahal pa rin ang modelo kahit ito ay nasa loob ng kulungan. Ayon sa kanya, gagawin nito ang lahat makasama lamang si Mica. Ang dalawa ay patuloy pa rin ang komunikasyon gamit ang mga sulat. Pero kahit walang napapabalita na meron itong babae na naging karelasyon matapos makulong ni Mica, wala namang kasiguraduhan kung maghihintay ito hanggang makalabas ang dalaga.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.